Okay.
As <laughs> Wow, go, wait lang, mag-iba naman.
I-upload natin yan?
Oh yeah, I'm a beast and I'm trying
Ano sabi mo doon?
Napakamot pa. Tingnan mo yung pagkamot ko.
Oh yeah, I'm a beast and I'm trying.
Saan ka napakamot?
Tingnan mo. <laughs> Mukhang tanga. Tingnan mo si Fiona.
Tangina mo, sa'yo lang ako nakatingin yan eh.
<laughs>
Tangina mo ka.
Si Eileen.
Di ko kabisado, gago.
<laughs>
<laughs>
Ah, si Eileen pala. Parang dala kami ni Eileen.
Ano ko dapat ni Seth?
Wag ganyan ng pangit. Wala na ba tayong iba? Ano? Anong wait lang? Sayaw na lang tayo. Gangnam Style. <laughs>
Yak, sa'yo tayo isa-isa.
Gangnam Style eh. <laughs> Tapos i-stop natin. Sa panag... Ano bang magandang kanta? Ay, hindi. Ano na lang. Mag-message tayo para sa mga ano, ganyan.
Parang girlfriend. Hindi na-upload yun, oh.
Broken heart. Ha?
Yung sa girlfriends na message para sa ano. Ay, nag-farewell pala. Yun pala yung ginamit natin.
Mm-mm.
Na-play ba natin yun sa school? Di ba hindi?
Yung iba.
Ano? Wala ba? Wala kasing internet eh. Ano ya, sana tayo yung ano, turururut, tururut.
Ito pala eh, oh. Brightness. Oh, di ba?
Face dance ba yan?
Para umayos yung mukha ko. Oo, di ba?
Ayan, ay, gumanda tayo, gag.
Gago, umitim si sis.
Hindi ah, tanga.
Namutla ako.
Exposure.
Ang puti, friendship.
Ang ayos nga eh.
Ano to? Noise re-chaining? Yan. Ay.
Wala note?
<laughs> Kala JC.
<laughs> Wala kuryente?
<laughs> Walang kuryente. <laughs>
Si Yayel, hindi ni Yayel dati.
Paano yung ano, ginagawa? Auto lightning. Yan, okay na yan. Ano ba to?
Ito drawing ko. Lagyan mo naman ng... Lagyan mo X yung bibig na. Chipanga.
Pwede ba? Ala, kung ano.
<laughs>
Oh. Eh, nagre-record na eh.
Gago na.
3 minutes na gago.
La! Oh my God!
Oh my God. <laughs> Kabi-kabi kani. Tas pwede na buburahin nun.
Ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na.
Hari, buhay ko nung dumating ka na, oras, oh, ang bilis na ng takbo.
Kanta ni Ses kay JC.
Wow, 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 wow. <laughs>
Ay, sasabihan kay Yel, "Hi Yel! How are you?"
Hi, El. We're here at Bikini Bottom. <laughs> And we need to party, party. <laughs> Because...
Magdamsis dito.
Saan? Where?
Every time, everywhere, just call me me.
We need to kanta na Pusong Bato. Yan.
Ayun, oo, yun na lang. Tapos na lumalabas-labas yan.
Nang ikay.
Nang ikay.
Pas may mga bato eh, no?
And we... <laughs>
Kaya nga, puso ba itong?
Panoorin nga natin to. Ano ba to?
Wala lang.
Gago, umaandar.
Ex mo na yun. Ay, ex mo na. Kaya mo muna.
Ba, why it's umaandar? Saan mo yan nakuha, I think?
Yung ano?
Ayun.
Yung alin?
Ito, paano to i-stop?
Abang ko.
<laughs>
Eh, ito.
Ito?
Hindi ito. Try mo yan. Ay, hindi.
Ito.
Ito na. Hindi yan eh.
Wala eh, wala nga.
Mag-take ka na ng picture natin kanina.
Hindi, magbibideo pa rin tayo. Ano mo?
Ano?
Ex mo.
Ano nangyari? <laughs> Hello ako, Budoy!
Magic!
Ako, Kevin!
Ayun na, tignan mo. I-ano mo, palakihin mo.
Ay. <laughs>
Ano ba to? Hindi ba?
Ayan.
Wala, magsasara. <laughs>
Pepe naman.
Hindi na po namin alam yung gagawin namin because we don't know how to change.
Ex mo na lang yan. Bukas ka na lang ulit.
X na lang, tas buksan na natin ulit. Okay. You must stop recording before <laughs> trying to. Hala, gago.
Paano ba kayo naman ginawa? <clears throat>
Ano bang ginawa mo kanina, sis?
Gago, hindi ko alam. Ipinindot mo lang dito sa may mga bato ba.
Ito.
Ay, oo.
Ay, oo nga.
Ay, hindi. Uy, mag-stop ka, gago.
Ganyan.
Wala, ang tagal.
Anong pinindot mo kanina bago ka mag-draw eh?
Editin mo to.
Ayaw din. Ano ba yan?
Lumalapit.
Yung ina, French face, ang nagkukontrol.
Lumalayo. Takot view, sumilip ka kasi. <laughs>
Ayaw.
Gago, lagot ka, Eileen. Ikaw naman yung tinatarget.
Lol. <laughs>
Oh, gago. Alo, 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 tinitig.
Ang ina, friendship!
Teka, natatakot ako baka may lumabas sa likod. Baka binibidyohan kung sino yung kasama natin dito.
Baka naman sa tumigil ka, gago.
<laughs> Alam ba ni Taba yan?
Taba.
Hindi.
Hindi niya rin alam.
Bakit? Teka, may question mark sa taas.
Help yan.
Yun nga.
How to start, stop.
Ayun, stop.
Stop.
Hindi naman eh.
Ay, wait lang. May gagawin lang. Ay, gago ka na ulit.
Calculator yan! Calculator yan! Eh, no, calculator pinipindot mo.
Bakit ganun? Ay, mali. Tanga.
Control.
Parang, ganun pa rin yata yung lalabas eh.
Nagaganon pa din.
We need to end task. I-shutdown na nga muna natin.
Alin mo? Ayaw pa rin niya.
Restart.